Meron ako nakitang E V dito sa M O A. Ito, tignan ninyo. Daming tao ngayon. Wuling yung brand. Siguro di pa ninyo alam to kung ano to. Pero ang ganda. Papakita ko sa inyo. Hindi sponsored to ah. Pakita natin sa atin. Ito na yung isa. So ang pangalan nito mga kaibigan ay Macaron. Tignan nyo naman ang kulay niya. Pinkish yan. Oh. Ganda, di ba? Parang white sa camera pero light na light na pink siya. Ang simulan natin sa labas ah. Unti-unti natin para sa inyong mga curious. Ito ay naka size twelve na rims. Naka hubcaps lang yan. Yan, oh. one four five, seventy, twelve. Yung suspension niya, ang masasabi ko rito, para kayong mga naka ano, yung maliliit na kotse, mga Alto, yan, maliliit lang din yung shock eh. Kanina ko pa tinitignan, pati yung spring. So dahil maliit lang din naman to, pero mabigat to mga kaibigan, hindi biro to. Yan o, sinlaki no sa Alto natin. Ang bigat nito ay ito. Dahil napakabigat daw ng battery sabi. Ayan ang bigat niya oh. Di ba? So kung iniisip nyo tataob yan or hahanginin basta-basta, hindi rin. Mabigat-bigat din siya. At dito naman tayo sa labas muna. Yung pinto, grabe sumara. Para kang ano, mga mamahalin sasakyan kung sumara oh. Ang bigat sumara ng pinto, hindi siya yung ine-expect natin na parang, ah, ano yan? E V yan, magaan lang yung mga pyesa niyan. Hindi po. Ang kapal ng yero. Ayan oh, kita nyo naman. Kotseng-kotse din. Tapos nung lumapit ako dito, may naririnig ba kayo? Yung fan niya. Gumagana yung fan. So yan na yung tunog niya pag nakastart. Tapos may makita kayong pansalo dyan sa ilalim. Tubig yan. Dahil ganun kalakas magtulo yung aircon nito.
Well, you know what?
Yun, oh. Dito nyo siya i-charge.
Of the Wuling E Vs is actually their handling capabilities, especially when navigating.
<laughs> Okay, di ba? Nakita lang kami ni Missus kaya kami lumapit eh. Dot four na gamit oh. Brake booster, meron din naman. So yan na yung tunog niya. Wala kayong maririnig na tunog. Yan na yun. Kung ano yung tunog ng fan, yun lang yung maririnig ninyo. So ayan ang mga benepisyo ng E V. Yan, marami kasing curious dito sa ating page. Ano daw masasabi ko sa mga E V? So ito na ang pinakakauna-unahan kong mare-review na E V. Ayan ang labas. Ganda ng ilaw oh. Naka-projector pa.
Mm.
Grabe. Kung sa akin to, papalitan ko agad ng mags to. Ayan oh, Macaron. Di ba? Cute din eh oh. Tingnan mo yung likod oh. Oh. Wala nang coding. So ang mga specs mamaya. Pakita ko lang muna itsura sa inyo. Mabilisan lang to. Ang laki ng pinto. Kala mo pinto ng van. Tingnan mo, ang laki oh. Two door lang to, pero four-seater. Ayan oh.
Mm. Four-seater. Diba? Ang lalim din naman ng tapakan. Ang lamig ng aircon. Yun ang isa ko napansin dito. Ang lamig ng aircon niya. So yan, naka-aircon na yan. Diba? Hmm. Tingnan nyo naman ang gauge niyan. Quality, oh. Modelong modelo. Power window. Hmm, ayan. Ito na yung pinakakambyo mo. Para ka lang naka-e-bike. Reverse, neutral, tsaka drive. Handbrake, parang normal na kotse lang din. Busina, ganun din. So ito, hindi lang siya na-adjust yung pagyuko-yuko. Preno, at saka andar. Nakakatawa yung tapakan, no? Minus tsaka plus. Literal eh, no? Dagdag, bawas. Yung ilaw niya, na-adjust mo. Gusto mo itingala, gusto mo iyuko, pwede. Tindi nito. Balita ko, ang isang full charge daw nito, one hundred fifty pesos hanggang two hundred pesos lang. Pag kinonvert mo yung electricity na makakonsume niya, kesa ikay mag-commute, ganda ng aircon. Pero syempre, nasa loob tayo ng mall, kaya rin niya malamig. Pero sabi, sabi ni sir, yun ang sa pangalawang vlog natin, pag na-test drive natin sa kalsada to. Sabi niya, kahit daw tanghaling tapat, kaya daw. Half pa lang yan, oh. Pag tinodo, malakas din. Yun, oh. Yun, nawala yung sa paa, lumipat na sa harap. Tapos, yung kanyang sound system, basic na basic lang, no? May Bluetooth, may radyo, A M, F M. O yan, gusto mo i-modify, pwede rin. Cup holder, napakasimpleng sasakyan. Gustong gusto na ni Missus iuwi eh. Yan, oh. Di ba? Para ka lang nasa maliit na kotse. Nakakatuwa talaga. Ulitin ko lang, hindi ito sponsored mga kaibigan ha. Pero natutuwa lang kasi ako. Naka-on yung aircon niya buong araw. Kayang-kaya daw ito, buong araw siya. Basta i-full charge mo lang, maghapon, naka-start lang siya na ganyan dito sa mall. Hindi siya kayang lubatin ng maghapon lang. So, ganun siya nakakatuwa. Power window test. Yun, oh. Driver. <laughs> Adjust ng upuan. Pwede sa matangkad to. Hmm, taas pa yun. Nakakatuwa naman to. Oh, mga basic information. Merong eco mode, meron pang sport mode. So yung suspension niya, sabi ko nga sa inyo, para sa maliliit na mga kotse. Maliliit yung shock niya, pero yung spring maliliit din. Pero parang mga Suzuki Alto yung feels nito. Palagay ko mga Eon, Alto, Mirage, Wigo, mga ganyan. May isa pa tayong titignan. Ito, mas malupit to isa. Parang Mini Cooper yung dati. So ito, yung likuran niya. Pakita ko lang sa inyo yung likod.
Ayan. Medyo sagad-sagad na ng konti dito. Maliit lang yung lagayan. Pero kung gusto mo magkarga, pwede pa din. Higa mo lang. Ganda na upuan, no? Classic na parang yung sa mga pangkarera. Yung sa Prelude, di ba? Ganyan yung upuan ko. Parang bucket seat yung dating. Sa ceiling, okay din. O, yan ang part one natin, ha. Maliit lang dito. Yun lang ang mako-comment ko. Maliit lang talaga dito. Sandangkal, oh. Yan, sandangkal. Pero malalim siya.
Na may number nyo, tapos nakalagay, requesting for
Yung mga ilaw daw, syempre, tanong din natin, paano pag nabangga? So, mga isang buwan daw, meron naman daw na o-order. Tapos dumadating na kasi may mga customer na rin daw na nabangga. Ang laki naman ng pinto talaga, no? Parang yung sa Staria na yung laki nito, eh. Ang laki ng pinto. Tsaka yung yero. Promise, hindi manipis ang yero nito. Ang kapal ng yero. So yun, keyless siya. O, yun muna para sa Macaron. Gusto na nga ni Missus kumuha na isa eh. Kasi natutuwa siya kahit pang school-school lang daw, pang daily. Kaya lang, syempre, iba pa rin yung na-test drive natin. Ito, basic information. one hundred seventy kilometers ang itatakbo niya, one hundred five ang top speed. O, pwede mo pa yan. Kung malikot ang isip mo, pwede mo pa yan kalikutin, syempre. Kung magpapalit-palit ka ng mags, magbabago rin yan. Depende, kasi magaan to eh, tas maliit. So kung maglalaki ka ng konti na mags, mag-iiba rin yan. Tapos pwede mo pang kalikutin ng konti pa. <laughs> May airbag sa driver side lang, A B S, waterproof battery, yan, aircon, yan, basic-basic na yan. Makikita nyo na yan sa kanilang page. Diba? Nakakatuwa lang ito. So lipat tayo dito sa kabila. Ito mas malupit. Ito yung mas gusto ko. Ang presyo pala nito ay nasa six hundred plus. Hindi ako nagkakamali, six hundred. Nandito sa harap, punta natin. Ito, to, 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 to. six hundred sixty-three. one hundred seventy kilometers ang isang full charge. So, malayo na rin yan, no? Para sa, sa two hundred pesos, one hundred fifty pesos to two hundred pesos na gastos mo, makaka one hundred seventy kilometers ka. Okay na yun, naka-aircon ka, tapos pwede kayong apat sa loob. E pag nag-commute ka lang, eh magkano na, di ba? Ito, sa'yo na talaga siya. Ayan, wala nang change oil. Less parts na kasi nga naman, wala na mga spark plug, ganyan. Express legal. Kahit sa expressway ka tumakbo, pwede. Kasi nga, mabigat din siya. Hindi siya basta hanginin. Isang tonelada din siya. O, inquire na lang kayo sa kanila. Hindi naman to sponsored. Ako yung natuwa lang. Next video natin, yung kabila naman.